Happy birthday!
Ang baba ba yata magsalawal? Hindi, ano?
Ano birthday? Sa loob mo mag-isa.
Pero dapat hindi ka nagaganyan.
Inabaw!
Ang baho!
So yan guys, ayan, birthday ni Kileng T V at isa-surprise namin siya.
Sabi kasi ni Mitch, natulog daw na parang ano, malungkot kasi wala man lang daw regalo, surprise.
Oo.
Eh ngayon tulog na ba sigurado? Sigurado mo tulog na yung Mitch?
Tulog na yun.
Kaya tulog na kasi.
Hindi, gigisingin pa natin gano'n.
Oo. Para ma-appreciate niya kasi di ba nagpunta tayo sa Thailand para sa birthday niya. Tapos ngayon walang akala niya, walang ganap, walang surprise.
Mm.
Deserve ni Kiling ng surprise.
Yeah.
Kaya pala malungkot si Ama sa loob.
Go!
Happy birthday to you!
Happy birthday!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Bes!
Happy birthday, Mi!
Parang di ka naman na-surprise, pare.
Hindi mo, oh. Bigyan ka ng happy birthday.
Tayo-tayo trip ata. Ama.
Happy birthday!
Parang, parang di siya, parang,
Ba't di ka gumagalaw?
Ba't di na-surprise?
parang gumalaw, pare.
Ba't di ka gumagalaw? Ha?
Uy.
Oh. Ikaw naman naman yung cake!
Happy birthday!
Oh.
Nabigla ata si Ama.
Ah, hindi na.
Nabigla ka ba?
Baka na-surprise kasi siya. Ikaw ba naman, akala niya wala tayong ambag.
Interview mo kasi Mitch kung anong gusto niya. Wish ka.
Ni, ano ba anong wish mo ni?
Ano wish mo sa buhay?
Ano, ano, okay.
Ano wish mo? Ba't lumalayo ka sa akin? <laughs>
Napakalito.
Ano, ano ba wish mo?
Ayun lang, sana ma maayos yung ano, yung mga hinihiling ko gano'n.
Yung ano?
Ano pare, parang may, may sakit ka ba? Ano gumalaw?
Naninigas ka.
Wala.
Ah, tumayo ka na. Dali picture tayo.
Diyan na, tara picture tayo.
Dali picture, picture. Dali picture tayo.
Eh, tara, kumain tayo. Kain tayo.
Tayo, tara kain tayo.
Para makakain na.
Uy, nag-effort kami.
Tara na.
Ang layo ng hinanap pa namin tong cake na to. Walang cake dito.
Kuya nga. Tara.
Eh, picture muna tayo, picture. Basta pa picture mo.
Oh, sige, picture.
One, two, three. Smile. Okay.
Oh, dali, tara, tara, tara.
Tara, kain tayo, pare.
Ani?
Tara, tara, tara.
Tara, celebrate natin yung huwag niyo higa.
Tara na! Celebrate pa tayo yung birthday mo.
Halika na.
Sige, sige.
Ay, hindi tumayo! Halika na!
Tara na.
Halika na.
Ba't ba ang baba, ang baba ba yata magsalawal? Hindi, ano?
Ano ba yan? Ba't yung balikat yan?
Pinupulikat ako eh. Ano nangyari? Ano
Sinigas.
Ha? Paano nga niga?
Tangina na kilig!
Ang bawat ang ina. Ang ginagawa mo?
Ba't ganyan, oh?
Ubos!
Bumalikat nga ako.
Tal-tal trip ata! Tal-tal trip!
Mami!
Oh.
Ano ba yan? Ba't ganyan?
Morning!
Naku, ba't ayoko dito?
Pati ka bakla!
Putang ina, birthday na birthday, nagsasakal bebe.
Ano ginagawa mo?
Tal-tal trip siya ako, tal-tal! Ubos!
Ano ba kasi yun? Doon na kayo, maliligo nga ako eh. Dumating lang kayo bigla kaya napahiga ako.
Higa ako.
Wala kami na surprise ah.
Hindi, maliligo nga dapat ako eh.
Kaya, paano?
Nandiyan na ako sa banyo, kaya nahubo ako eh.
Ah.
Pare, ba't nagaganyan ka pare? Hindi ka na ba kontento kay Bebe Mick?
Kontento nga, maliligo na nga dapat ako.
Siguro lumabas lang ako para tawagin sila at surprise ka.
Oh.
Kami pala masusurprise sa'yo.
Kaya pala naninigas. <laughs> Hindi pala alam.
Kaya pala hindi makagalaw.
Huli ka. Ano birthday sa loob mo mag-isa?
Pero dapat hindi ka nagaganyan. Sagwa oh!
Inabaw!
Ang baho!
Go, ligo! Ayan na, te. Ah, bakit?
Binuksan mo eh.
Ah, maliligo ka. O, ayan.
Eh.
Para sure kami hindi ka magtataltal.
Ayan.
Eh, ka muna!
Hey, live show!
Eh.
Langya ka ni, hindi ka na kontento sa akin.
Ligo ka na, be.
Oh.
Eh.
Ay, oh. Eh, eh, eh.
Tayo na ko magla-live show, wag na.
Oh, galaw, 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 galaw! Eh, pinagsasayo na pala mga camera ngayon.
Hot. Ikaw nga ba, ikaw nga ba? Ikaw nga.
Birthday dance.
Ayan, ayan na, ayan na.
Ay, ito yung step niyan. Hanggang puli lang yung step niyan eh. Oo. Oh. <laughs> Oh, sarap oh. Oh, sarap.
Kato! Kato, ikaw naman, ikaw pinakamasarap na kutsinilyo na kilala ko.
Kato, ikaw naman Kato.
Ay! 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 Sa lahat ng kutsinilyo siya ang hindi ko kinain, kinaibigan ko. Grabe naman.
Huy, hindi ka pa ba babangon dyan? Tangali na.
Ano ba? Ayan, nag-pregame tuloy. Para kasing tanga eh.
Hmm.
Nagla naglalaro ko ng slot P H, ayan oh.
Ay, ba si bumangon?
Tingnan mo, normal spin. Nag-ano tuloy, ginulat mo eh. Nag-norm... Naku, nag-scatter tuloy. O, tingnan mo kung magkano papanalo na natin. Normal yan, di ko binili ha.
Ayan na. Ano ka ba naman ni? Oh! Ginulat mo kasi. one two na, oh.
Galing naman.
Oh.
Free spin agad?
Free spin. Hindi ako bibili ng buy bonus. Ayan ha, normal spin yan, oh. Nagbibigay. Oh. Oh, tingnan mo.
Oh, magkano na?
one seven.
one seven na, oh.
Oh, ayan pa. Naku po, ang laki niyan eh. Ang laki niyan, tingnan mo. Ay, grabe ha. Oh, ayan pa. Oh, magkano lang bet natin? one hundred lang, oh. one seven.
Wow.
Ikaw kasi ginugulat mo eh.
Kasi tanghali na eh.
Naglalaro ka kasi ko. Tingnan mo kung magkano na panalo ko. Tingnan mo, sixteen thousand na. Kanina pa kasi ako naglalaro, limang libo lang yan.
Kaya pala hindi ka bumabangon?
Abi, oo, abi, nananalo. Swerte. Pag swerte ka kasi dito, huwag mo aalisan. Huwag mo aalisan.
Hmm.
Binibigyan ka pa eh. Tingnan natin kung meron pa. Tingnan pa natin. Turbo. Wala na. Ano, ikaw kasi, ginulat. Ayan pa. Naku. Ay, naku, five forty. Ay, naku po. Ayan, oh. Tingnan mo. one hundred, yung, one, yung one hundred mo, ginawa niya seven forty-five.
Nga ano.
Di ba kanina pa nga ako ganyan, di ako bibili ng buy bonus. Oh.
Ano ba kasi yan?
Ito yung Slot P H, yung nilalive ko.
Hmm.
Ganito kasi ko, pag di ako nagla-live, eh, nagpapalogo ako para pagka dumating ako doon sa live natin, madami tayong pantaya. Ah, di ba?
Oo.
O, eh, sige na.
Swerte pala link mo.
Aba, syempre, nasa comment section yung link ko. Kung gusto niyo maglaro, maglaro kayo. Pero wala akong pinipilit, ha. Kung sa mga gusto lang maglaro, okay? Slot P H, nandiyan yung ano, link, okay? Sheesh!